Hello guys! What's up sa inyo? For today's video, samahan nyo ako na may ngiti at may tuwa sa aking mga labi. Sheesh! At kung bago pa na sa aking Facebook page, palike naman po. Ngayong araw guys, ay samahan nyo ako sa panibagong araw nito na napakagandang tanawin dito guys. At eto naman guys, ay eto wala tayong magawa sa buhay. Kaya't sinamahan ko ang aking mami na kumuha ng pagkain at magpatuka ulit ng pagkain dun sa atin ng manok. At so yun guys, ay nandito ulit tayo sa Socorro. At grabe guys, grabe ng bila din yung ating mga kasama. Nang kasama din nga pala guys ng aking mga daddy. Grabe, mga daddy. Aking daddy lang pala. At so yun guys, ay nag-compute lang din eh. At yun nga pala guys, ay nagkapera na. At syempre nakabili din tayo ulit ng patuka dito. At yun, siguro guys nakatatlong kilo yan. At may kasama nga pala guys na kulay blue. At panglagay nga lang pala guys dito yun sa tubig. At pagkatapos nung guys ay dali-dali din ako umuwi at kakamustahin natin yung manok. So yun, tara tara.
So yun guys, eh, papatukain nga po muna natin. Grabe, eh, hirap naman magano nito ah. Mga gutom na yan. Tanghali na din guys. Nakita nyo naman talaga dito. So yun guys, wala naman kamay. Siyempre kinamay-kamay ko na muna. Titingnan natin kung talaga gutom na. Hmm, kain. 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 Tapos yun guys, lagayan din ng tubig nga pala yun. Kain, damihan nyo ng kain, nang lumaki agad. Ang bilis din nga pala guys maubos. So yun guys.
Hanggang dito na lang, bye bye.